Ang ating susunod na tagapagsalita ay ang anak ng ating butihing Yorme Isko Moreno Domagoso. Bata mang maituturing, ngunit sa pagseserbisyo niya ay handang-handa na rin. Ang magiging boses ng kabataan at ang ating kaagapay para sa progresibong Tondo. Palakpakan po natin ang numero sais, Konsehal Joaquin Domagoso.
Hi! Hello! Sige nga, tingnan nga natin sa mga kapatid ko sa Distrito tres, taas nga kamay! Hmm, marami, marami. Sa aking mga nais kong pagsilbihan ang aking minamahal sa mga Distrito uno, taas nga kamay! Mas marami. Oo. Andyan sa taas nga, taas kamay! Ayun, oo. Muli, ako po si Joaquin Domagoso, anak ng Batang Tondo, anak ng pinakamasipag, anak ng pinakapoging, anak ng pinakamagaling. Teka, kilala niyo ba kung sino tinutukoy ko? Po! Sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Dahil muli niyo pong tinugon ang panawagan ng aking ama at ang kanyang magiging Yorme's Choice to make Manila great again. At sa gabing ito, lalong-lalo na sa mga ka-Distrito uno, sa mga nanay at tatay ko, sa mga lolo at lolo ko, nais ko magpasalamat. Dahil kung hindi po dahil sa inyo, wala po ako sa kinalalagyan ko, sa kinatatayuan ko ngayong araw. Bakit? Naaalala nyo noong nineteen ninety-eight, isang batang basurero, twenty-three anyos, inyo pong tinulungan. Ilang beses nyo pa pong pinromote, mga batang Maynila. At isa lang po ang kanyang hiningi. Ano po yon? Inyong tiwala. Tama po ba? Kaya naman po, kaharap niyo naman ang kanyang anak. Ganon din po ang aking hinihingi sa inyo, mga batang Maynila, na sana mapagkatiwalaan niyo rin po ako. Pwede po ba? Pwede? Maraming maraming salamat po. Ah, kaya naman po, ang lagi pong sinasabi ng aking ama, na anak, ang serbisyo laging natututunan. Ang paglilingkod ay napapag-aralan. Ang hindi na ituturo ng maski sino mong tao, ayan po ang pagmamahal mo sa taong bayan. Tama po ba? Tama?
Kaya naman po, kung ako ay papalarin, kung ako po ay bibigyan nyo, I promise nyo po, hindi ko kayo bibiguin. Gagawin ko po lahat upang mapaglingkuran kayo ng buong puso tulad ng ginawa ng aking ama. Pwede? Kasama po dyan ang Yorme's Choice. Kasama po dyan ang buong pusong Maynila. Sa inyong tulong, patungo po tayo sa isang progresibong Tondo. Posible? Kaya naman po, ako po si Joaquin Domagoso, number six po sa balota. Sana po huwag niyong kakalimutan. Manila!
Ayun ang sinasabi ko kay Joaquin. Sabi ko sa kanya, yung gobyerno, kung paano patakbuhin, kaya kong ituro. Pero yung malasakit sa kapwa't mamamayan, ikaw yan. Ikaw ang matututo. Dahil hindi yan maituturo ng magulang o sino man. Kaya, ayun, nung magdesisyon siya, nakita niya, sabi niya, "Papa, there's so many poor people in Tondo." Inglesero eh. Oh, eh, mapalad yan, hindi, hindi tulad natin yan eh. Eh siya, maswerte siya. Tama, mali. Kaya nga ginawa kong air condition, brand new, modern yung almaryo eh. Bakit? Para yung natikman ng anak ko, matikman din ng mga anak ninyo. Oh. Kaya, mga taga District one, oh, pag nakaboto na kayo ng lima, pwede nyo bang isingit yung anak ng misis ko? Pwede? Promise? Joaquin Domagoso.
Bata, masipag, at may malasakit. Handa nang ipaglaban ang ating distrito.
Kasama po ninyo ako para sa maunlad na Tondo. Sama-sama natin gawin mas maayos, maaliwalas, at panatag na pamumuhay sa Maynila. Together, we will make Manila great again.
Joaquin Domagoso po, number six sa balota, para konsehal, para sa Tondo, para sa Maynila.